Lakers binigyan ng one hundred million contract si Coach Dan Hurley at bagong coach ng Lakers kukunin agad si Andre Drummond at si Jonas Balenzunas. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Sa katunayan, ayon nga sa isang N B A insider, ay binigyan na nga po ng Lakers ito si Coach Dan Hurley ng napakalaking kontrata na aabot ng one hundred million dollars contract sa naging meeting nila Rob Pelinka at ng may-ari ng Lakers na si Jeanie Buss. At inaasahan din na susunod ng bibigyan ng kontrata itong si J J Redick at Rajon Rondo bilang mga assistant coach nito. Gusto nga talaga ng Lakers mga maka full court na gumawa ito ng malaking pagbabago sa kanilang team. Yung mga batang players ng Lakers na sina Austin Reaves, Max Christie, Rui Hachimura ay mananatili sa kanilang lineup dahil ito yung gusto ni Dan Hurley na wag ipamigay yung mga batang player. Alam naman natin na magaling ito mag-develop ng mga batang player dahil nga sa pagiging coach ni Dan Hurley ay usap-usapan na isang pang UConn players ang target ng Lakers. Sa pagpasok ng N B A draft, may apat na UConn players ang kasali. Dalawa nasa lottery pick, si Stephon Castle at Donovan Clingan. Sa drop forty din so far sa second round, andon si Cam Spencer at Tristan Newton. Ang kailangan ng Lakers isang big man. Kung babagsak sa rank si Donovan Clingan until number seventeen, siya yung pwedeng mapick ng Lakers sa first round. Kailangan talaga na naman ng big man kasama ni Anthony Davis. Si Donovan Clingan din ay isang pick and roll player. seven two ang height ang comparison niya si Walker Kessler. Si Zach Edey ang best player ng draft class ng twenty twenty-four. So far nasa second round siya ng mock draft. Si Donovan Clingan nasa top forty ng mock draft. Ang pinaka-highlight kasi niya doon yung offense at defense sa pick and roll. At isa pang tinitingnan ng Lakers, ito ngang nakapwesto sa ika-number seventeen pick ng Lakers, na si Tristan Da Silva, twenty-three years old at may height. Ito na six foot eight at isang plug-and-play na option na nagdudulot ng hinahangad na defensive versatility, pakiramdam para sa laro at perimeter shooting, na gumawa ng forty percent ng kanyang three-point na pagtatangka nitong nakaraang season para sa Colorado. Asahan na ang pagpili na ito ay nasa trade talks din dahil tinitimbang ng Lakers ang posibilidad na magdagdag ng pangatlong bituin sa kanilang roster na mas akma sa kanilang timetable kung magagamit nila yon. At bukod pa diyan ng mga maka-full court, ay priority din nila ang pagkuha ng dalawang big man sa free agency market.
Sa katunayan ay nag-request na nga ang kanilang magiging bagong head coach na si Coach Dan Hurley na kunin itong si Jonas Valanciunas at Andre Drummond at isa pa U C O N player din itong si Andre Drummond, kaya malaki ang chance na makuha nila ito at parehong free agent. Dahil sigurado daw na makakatipid sila dito sa dalawang big man na ito dahil kaya nila itong papirmahin ng Lakers sa isang minimum veteran contract. Sabi pa ni Coach Hurley ay malaki ang magiging ambag nito sa team ng Lakers kapag nakuha nila ito. Bukod sa makakabalik na sa power forward si Anthony Davis, ay mapapalakas pa nila ang depensa sa ilalim na isa sa mga kahinaan ng Lakers sa mga nakaraang season. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Magkomento na lang po sa ibaba, babasahin ko po yan. Salamat.